Akala natin, para maging masaya, kailangan maging espesyal, kailangan maging pinakamagaling, pinakasikat, o pinakamayaman. Pero paano kung sabihin ko sa'yo na ang tunay na sekreto ng kaligayahan ay nasa pagiging ordinaryo lang? Oo, tama ang narinig mo. Hindi kailangan ng titulo, hindi kailangan ng trophy o milyon-milyon para ngumiti ng totoo. Sa video na to, malalaman mo kung bakit ang mga average na tao, ang mga hindi sikat, hindi perfect, at hindi viral, sila ang tunay na masaya. At pagkatapos mong marinig ang mga dahilan, baka mapaisip ka, baka okay lang pala na maging ordinaryo. Number 1, hindi sila laging ikinukumpara sa iba. Isa sa mga pinakamasarap sa pagiging average ay ang katahimikan. Hindi ikaw ang laging pinagmamasdan, hindi ikaw ang laman ng usapan, at hindi ikaw ang sinusukat batay sa matataas na pamantayan ng mundo. Dahil dito, bihira kang ikumpara at ito ang nagbibigay ng kalayaan sa'yo na huminga at mabuhay ayon sa sariling bilis. Kung hindi ka laging ikinukumpara, hindi mo rin kailangang patunayan ang sarili mo araw-araw. Hindi mo kailangang makipagsabayan. Hindi mo kailangang ipakita na mas magaling ka, mas successful ka, o mas ahead ka sa iba. Wala kang puwersang nagtutulak sa'yo na magmadali, na mangamba, o makaramdam ng kakulangan. Sa halip, mas napapansin mo kung nasaan ka talaga sa buhay at natututo kang pahalagahan yon. Unti-unting nawawala ang inggit, ang pressure, at ang pakiramdam na parang kulang ka palagi. At sa pagkawala ng mga ito, unti-unti ka ring lumalaya. Hindi lang sa mata ng iba, kundi sa sarili mong paningin. Nagkakaroon ka ng mas malinaw na tanaw kung ano ang mahalaga sa'yo. Hindi ayon sa trending, kundi ayon sa puso mo. Habang ang ibang tao ay nabubuhay sa ilalim ng mga mata ng lipunan, laging pinupuri o kinikwestiyon, ikaw ay tahimik na umuunlad, tahimik na lumalalim, tahimik na sumasaya. Dahil hindi ikaw ang benchmark, hindi mo rin kailangang makisabay sa expectation ng iba. Ang halaga mo ay hindi base sa performance mo, kundi sa pagkatao mo. At yan ang nagbibigay ng tunay na kapayapaan. Kapag hindi ka laging ikinukumpara, mas may puwang ang puso mo na tumanggap ng sarili mo ng buo. Hindi mo binabatay ang halaga mo sa achievements, sa title, o sa pagkilala ng iba. Natututo kang maging sapat para sa sarili mo at hindi dahil may kailangan kang patunayan. Sa ganitong klaseng pananaw, mas lumalalim ang kasiyahan. Yung uri ng saya na tahimik pero totoo. At ang ganitong klase ng saya, yung hindi kailangang ipangalandakan, hindi sinusukat, at hindi ipinaglalaban, ay siya ring pinakamatatag. Ito ang kasiyahang hindi na kailangang pahintulutan ng mundo dahil kusa na siyang lumalago mula sa loob. Number 2, mas simple ang pamumuhay nila.
Ang average na tao ay hindi nabubuhay para sa validation ng mundo. Hindi sila laging tumatakbo para humabol sa pinakabagong uso, pinakabagong gadget, o pinakabagong lifestyle trend. Ang pamumuhay nila ay hindi umiikot sa pagpapakita ng aesthetic sa social media o sa pagpapatunay sa iba na sila ay matagumpay. Kaya nilang mamuhay ng hindi kailangang patunayan ang sarili sa pamamagitan ng mamahaling bagay o papansin na karanasan. Dahil dito, mas malaya silang gumawa ng mga desisyon na naaayon sa sarili nilang kagustuhan, hindi sa dikta ng lipunan. Wala rin silang obligasyong panatilihin ang imahe na hindi naman talaga totoo sa kanila. Hindi nila kailangang i-maintain ang isang ideal na lifestyle na nakakapagod at madalas hindi naman talaga nakakapagpasaya. Sa halip, ang buhay nila ay dumadaloy sa ritmo na sila mismo ang pumili. Hindi mabigat sa balikat ang araw-araw dahil hindi ito puno ng pagpapanggap. Ang bawat hakbang ay simple, malinaw, at walang kahalong panggagaya. Hindi sila takot matawag na ordinaryo dahil alam nilang hindi sukatan ng halaga ng tao ang dami ng kanyang tagasunod o ang laki ng kanyang sahod. At sa pagiging simple ng kanilang pamumuhay, nakakahanap sila ng tunay na katahimikan. Wala masyadong ingay sa isip, walang kompetisyon na kailangang labanan, at walang pressure na kailangang habulin. Sa gitna ng mundong laging nagmamadali, sila ay nakakahanap ng kapayapaan sa pagiging mabagal, tahimik, at totoo. At sa kapayapaang yon, doon nagsisimula ang tunay na kaligayahan. Kaligayahang hindi nakasalalay sa papuri ng iba, kundi sa tahimik na kumpiyansa na ang buhay nila, kahit simple, ay may kabuluhan. Number 3, mas konti ang pressure na nararamdaman nila. Kapag hindi mo pinipilit maging exceptional sa lahat ng aspeto ng buhay, gumagaan ang pakiramdam mo araw-araw. Hindi mo kailangang patunayan ang sarili mo sa bawat tao. Hindi mo kailangang makipag-unahan sa lahat. At hindi mo kailangang maging palaging the best. Sa pagiging average, tinatanggap mong may mga bagay kang kaya at may mga bagay din na hindi mo kailangang pilitin. At dahil wala kang bitbit na sobrang taas na inaasahan mula sa iba o kahit mula sa sarili mo, hindi ka rin nabubuhay sa ilalim ng constant pressure. Sa halip na mabuhay sa takot na baka magkamali, natututo kang yakapin ang imperfections mo. Sa halip na laging magmadali, natututo kang huminga at dumiskarte sa sarili mong oras. At sa halip na laging makisabay sa ingay ng mundo, natututo kang makinig sa sarili mong tinig. Ang ganyang pamumuhay ay hindi lang mas tahimik, mas totoo rin. Mas totoo sa sarili mo.
Kapag tinanggal mo ang bigat ng pangangailangang maging higit pa, makakaramdam ka ng kaluwagan. At sa kaluwagang yon, nagsisimula ang kaligayahan. Dahil hindi mo kailangang pilitin ang sarili mong sumunod sa expectations ng mundo. Ikaw ang gumagawa ng sarili mong pace at ikaw ang naglalagay ng sarili mong meaning sa buhay mo. At sa bawat araw na pinipili mong mamuhay ayon sa sarili mong paraan, mas lumalalim ang koneksyon mo sa mga bagay na tunay na mahalaga. Kapayapaan ng isip, oras para sa sarili, at pagmamahal mula sa mga taong tanggap ka kung sino ka talaga. Hindi mo kailangang maging headline o trending para masabing nagtagumpay ka. Dahil ang tahimik at kontentong puso, yan ang tunay na tagumpay. Number 4, mas appreciative sila sa maliliit na bagay. Ang average na tao ay may kakaibang kakayahan na makita ang halaga ng mga simpleng bagay na kadalasan ay hindi napapansin ng marami. Hindi sila abala sa paghahabol ng engrandeng karanasan o mga bagay na kailangang ipagyabang. Sa halip, may malalim silang pag-unawa na ang tunay na saya ay hindi palaging kailangang malaki, hindi kailangang palaging mahal o pangmalakasan. Kapag hindi mo hinahabol ang sobrang taas ng standard ng kaligayahan, mas bumubukas ang mga mata mo sa mga bagay na dati mong hindi pinapansin. Mas nararamdaman mo ang ngayon. Mas naa-appreciate mo ang mga simpleng sandali na para sa iba ay ordinaryo lang. Hindi mo hinahanap ang perpekto, kundi natututo kang pasalamatan kung ano ang naririyan. Ang ganitong mindset ay parang tahimik na lakas. Hindi mo ito kailangang isigaw, pero ramdam mo ito sa loob. Habang ang iba ay laging may hinahanap pa, ang average na tao ay marunong huminto, marunong huminga at ngumiti dahil alam niyang sapat na ang meron siya. Hindi siya nauubusan ng dahilan para maging masaya dahil hindi siya nauubusan ng pasasalamat. At doon nagmumula ang kaligayahang hindi basta-basta nawawala. Hindi ito kasinlakas ng tagumpay na pinapalakpakan ng marami, pero ito ang uri ng tagumpay na tahimik na tumatagal. Ang saya nila ay hindi nakasalalay sa validation ng ibang tao, kundi sa kapayapaang dala ng pagiging totoo sa sarili. At sa mundo kung saan lahat ay nagmamadali at gustong sumikat, ang average na tao ang paalala na ang tunay na ginhawa ay matatagpuan sa pagiging kontento, totoo at payapa. Number 5, mas madali silang makarelate sa iba. Isa sa pinakamagandang bagay sa pagiging average ay yung abot kamay ka ng kahit sinong tao. Hindi mo kailangang magsuot ng maskara o magkunwari para lang tanggapin. Hindi mo rin kailangang gumamit ng malalalim na salita o magpakitang gilas para pakinggan. Kapag nagsalita ka, maiintindihan nila kaagad. Kapag nakinig ka, ramdam nila na hindi ka nanghuhusga. May natural kang koneksyon sa karamihan dahil nakapako ka sa realidad, hindi sa pedestal.
Ang presensya mo ay hindi nakakailang, kundi nakakapagpaluwag ng loob. May tiwala silang pwede silang maging totoo sa harap mo. Kasi nakikita nila na ikaw mismo ay totoo rin. Hindi mo kailangang ipakita na ikaw ang pinakamatalino, pinakamarunong, o pinaka-espesyal para lang makuha ang respeto ng iba. Ang respeto ay kusang dumadating kapag alam ng tao na kaya mong umintindi, na kaya mong makinig at makiramay. At ang mga average na tao, sila ang pinakabihasa dyan. Hindi dahil sa husay, kundi dahil sa puso. Kaya rin, mas malalim ang mga koneksyong nabubuo nila. Hindi pansamantala, hindi base sa pakinabang, kundi totoo at pangmatagalan. Sa mundo kung saan karamihan ay gustong maging somebody, ang mga average na tao ay nagiging sandalan ng iba. Sila ang tahimik pero matibay na presensya sa buhay ng maraming tao. Yung tipo ng kaibigan na hindi man palaging bida, pero palaging nandyan kapag kailangan mo. Number 6, hindi sila alipin ng ambisyon. Ang average na tao, hindi man nila lantarang sinasabi, ay may kapangyarihang hindi napapansin ng karamihan. Ang kakayahang mabuhay ng hindi kinukontrol ng ambisyon. Hindi ibig sabihin nito na wala silang pangarap. Lahat tayo may gustong marating, may gustong maabot. Pero ang kaibahan, hindi sila nagpapakain sa ideya na kailangan nilang patunayan ang sarili nila sa mundo para lang masabing may narating sila. Sa isang lipunang laging sumisigaw ng kailangan mong maging higit pa, pinipili nilang tahimik na magpatuloy sa sariling bilis. Hindi para manguna, kundi para mas maging buo. Hindi sila nagmamadali. Hindi sila napipilitang sumabay sa takbo ng iba. Hindi nila hinahayaang lamunin sila ng pressure na dapat maging successful bago mag-30 o kailangan visible ka para masabing valuable ka. Ang ordinaryong tao ay may kakayahang tanggapin ang kanilang sarili, kasama ang lahat ng kahinaan at imperpeksyon. Hindi nila kailangang maging perfect para maging masaya. Ang simpleng pagkakaroon ng mga tunay na relasyon at mas maraming oras para magpahinga ay nagbibigay sa kanila ng mas mataas na halaga kaysa sa anumang material na bagay. Hindi sila nagpapaikot sa ideyang ang halaga ng tao ay nakabase sa dami ng followers, laki ng kita, o ganda ng resume. Alam nilang ang tunay na sukatan ng buhay ay hindi kung gaano kalaki ang naipon mo, kundi kung gaano katahimik ang loob mo habang nabubuhay. Sa halip na tumakbo sa mga material na pangarap, mas inuuna nila ang mental at emotional na kalusugan. Sa bawat hakbang nila, natutunan nilang tanggapin ang mga limitasyon ng buhay at hindi na lang basta patuloy na mangarap ng mga bagay na hindi naman nagbibigay sa kanila ng tunay na kaligayahan.
At dahil hindi sila alipin ng ambisyon, hindi nila isinasakripisyo ang mga bagay na hindi kayang tumbasan ng kahit anong tagumpay. Ang kapayapaan ng isip, oras sa sarili, pagmamahal ng pamilya, at kalayaang hindi kailangang humingi ng validation mula kanino man. Masaya sila sa simpleng mga bagay na madalas hindi napapansin ng iba. Isang hapon kasama ang mga kaibigan, isang masarap na pagkain kasama ang pamilya, o kahit ang katahimikang dulot ng pagiging mag-isa. Sa mga ganitong sandali, natutunan nilang makahanap ng kasiyahan sa bawat araw. Sa ganitong pananaw, hindi sila nauubos, hindi sila nauuhaw sa pagkilala, dahil alam nilang sapat na sila. Kahit pa hindi sila headline, kahit pa hindi sila trending, kahit pa tahimik lang silang gumagalaw sa likod ng lahat. Ang halaga nila ay hindi nasusukat sa tingin ng ibang tao, kundi sa kung paano nila pinapahalagahan ang kanilang sariling kaligayahan. At doon, sa katahimikang yon, matatagpuan ang isang uri ng kaligayahang hindi kayang bilhin at hindi kayang tapatan ng kahit anong ambisyon. Number 7, mas kaunti ang stress nila. Kapag hindi mo pinipilit na maging pinakasikat, pinakamagaling, o pinakatanyag, mas gumagaan ang takbo ng buhay mo. Hindi ka araw-araw nagigising na parang may hinahabol. Hindi mo kailangan patunayan ang sarili mo sa lahat ng oras, sa lahat ng tao. Hindi mo kailangang ipakita sa mundo na may narating ka. Kasi alam mong sapat na kung sino ka ngayon. At dahil dito, hindi ka nabubuhay sa ilalim ng matinding pressure. Yung tipong parang bawat galaw mo ay kailangang perpekto. Bawat kilos mo ay may audience. Mas malaya ka sa mga expectations at nakakaramdam ka ng mas malaking kalayaan sa sarili. Hindi mo na kailangan magsinungaling o magtago para magmukhang perpekto. Kapag hindi mo iniikot ang buong mundo sa imahe na gusto mong ipakita, nababawasan ang pagod sa isipan. Hindi ka rin palaging kinakain ng overthinking dahil wala kang pinangangalagaang facade na madaling masira. Mas relax kang kumikilos, mas maluwag kang huminga, at mas kaya mong tumawa ng totoo. Kapag average ka, hindi ka sunog sa mga expectations ng ibang tao. Kaya hindi rin laging mabigat sa dibdib ang mga araw mo. Mas kaunti ang nararamdaman mong stress dahil alam mong hindi mo kailangan makipagsabayan sa iba. Hindi mo kailangan magsikap para mapansin dahil ang pagiging tunay ay sapat na. Yung mga simpleng pagkakamali, hindi mo tinitingnan bilang kabiguan, kundi parte lang ng normal na buhay. Hindi ka laging takot mapuna kasi alam mong hindi ka naman kailangang laging tama. Hindi ka paranoid na baka may mas magaling sa'yo dahil tanggap mong hindi mo kailangan palaging manguna. At sa ganitong mindset, nababawasan ang pagkapagod, nababawasan ang anxiety, at mas nakakahanap ka ng katahimikan sa araw-araw. Nagiging mas resilient ka rin sa mga pagsubok dahil natutunan mong yakapin ang mga pagkatalo at gawing oportunidad na matuto. Mas konting stress, mas tahimik na isip, mas payapang puso.
Sa mundong puno ng ingay at kompetisyon, minsan ang pagiging average ang tunay na pahinga. Ang pagiging average ay hindi nangangahulugang mababa. Sa halip, ito ay simpleng pagpili ng buhay na puno ng simpleng kaligayahan at kontento sa kung anong meron ka. Number 8. Alam nila kung ano ang tunay na mahalaga. Ang mga average na tao ay kadalasang may malinaw na pananaw sa kung ano talaga ang mahalaga sa buhay. Hindi sila nadadala ng hype, ng ingay ng mundo, o ng pressure na makipag-unahan sa lahat. Habang maraming tao ang abala sa paghabol sa kung anong bago, kung anong mas malaki, kung anong mas maganda sa paningin ng iba, ang average na tao ay nananatiling nakayapak sa lupa. Hindi sila basta-bastang naapektuhan ng mga pamantayang idinidikta ng lipunan dahil alam nila na ang totoong sukatan ng halaga ay hindi nasusukat sa tagumpay na pinapalakpakan ng iba, kundi sa kapayapaang nararamdaman mo sa sarili mong puso. Sa katunayan, hindi nila hinahangad ang pagiging extraordinary dahil nasisiyahan sila sa pagiging ordinary. Sila ay maligaya sa pagiging totoo sa kanilang sarili at hindi sa pagpapanggap na may higit pang nararating. Ang simpleng kasiyahan sa araw-araw, sa bawat tawanan, kasama ang mga kaibigan o mga tahimik na sandali kasama ang pamilya, iyan ang tunay na kayamanan nila. Hindi nila sinusukat ang buhay sa dami ng naipon, kundi sa lalim ng naramdaman. Hindi nila kinikwenta ang saysay ng araw sa dami ng nagawa, kundi sa gaano nila ito na-enjoy. Hindi nila hinuhusgahan ang sarili sa dami ng likes o followers, kundi sa totoo nilang koneksyon sa ibang tao. Mas pinapahalagahan nila ang katahimikan kaysa sa pansamantalang kasikatan, ang tunay na pakiramdam kaysa sa mapanlinlang na impresyon. Mas madalas, ang mga average na tao ay may higit na balanse sa buhay. Hindi sila nagmamadali upang marating ang pinapangarap nilang tagumpay dahil alam nilang darating din ito kung ito'y para sa kanila. Hindi nila kinukompromiso ang kanilang kalusugan, ang kanilang oras para sa pamilya o ang kanilang mental na kalagayan para lang magmukhang matagumpay sa mata ng iba. Sila ay nagpapahinga, nagsisilbing halimbawa ng tamang oras ng paggawa at pagpapahinga. Alam nila na hindi mo kailangang magpakitang gilas araw-araw para masabing may saysay ang buhay mo. Minsan, sapat na yung alam mong maayos ang loob mo, buo ang puso mo, at totoo ka sa sarili mo. Hindi nila kinakailangan ng validation mula sa labas dahil matatag na ang pagkilala nila sa sarili nila. At sa gitna ng mundong puno ng pag-aagawan ng pansin, sila yung tahimik lang, pero buo. Dahil alam nila, sa dulo ng lahat, ang mahalaga ay kung paano ka nabuhay, hindi kung paano ka tinanggap ng iba.
Sa dulo ng lahat, mapapaisip ka. Sa mundong sobrang bilis, sobrang ingay, at sobrang taas ng standards, bakit parang mas kalmado, mas kontento, at mas masaya ang mga taong hindi masyadong pinapansin ng lipunan? Ang sagot ay simple, pero malalim. Dahil ang pagiging average ay hindi kahinaan. Ito ay kalayaang hindi kayang bilhin ng kahit anong tagumpay. Kapag hindi ka alipin ng expectations, hindi mo kailangang magsuot ng maskara araw-araw. Hindi mo kailangang habulin ang validation ng iba. Hindi mo kailangang ipakita sa lahat na nasa itaas ka. Kapag average ka, may puwang ka para huminga. May puwang ka para mapansin ang sarili mo. May puwang ka para maramdaman na sapat ka. Kahit hindi ka viral, kahit wala kang milyon-milyong followers, kahit hindi ka nasa spotlight. Ang pagiging average ay isang uri ng tahimik na rebelyon sa mundong laging nagsasabing kailangan mong maging higit pa. Ito ay tahimik na pagtayo sa prinsipyo na hindi mo kailangang lampasan ang lahat para lang maging masaya. Na hindi mo kailangang sumabay sa agos ng pagmamayabang, kompetisyon at pagkukumpara para lang maramdaman mong may halaga ka. Kasi sa totoo lang, habang ang iba ay abalang-abala sa pag-akyat sa hagdan ng success, ang average na tao ay tahimik lang, nagmamasid, nagpapahinga, nagmamahal at nabubuhay. At sa gitna ng kaguluhan ng mundo, sila ang mas malapit sa kapayapaan. Hindi dahil wala silang ambisyon, kundi dahil alam nila kung kailan sapat na. Hindi dahil wala silang kakayahan, kundi dahil hindi nila kailangan patunayan ang sarili nila sa mundo araw-araw. Ang totoong sukatan ng tagumpay ay hindi laging makikita sa taas ng narating mo, kundi sa lalim ng katahimikan mo. At sa katahimikan yon, madalas mong matatagpuan ang mga ordinaryong tao. Masaya, kalmado, at buo. Sa pagiging average, natututo kang tanggapin ang sarili mo. At sa pagtanggap na yan, naroon ang simula ng isang mas makabuluhang kaligayahan. Yung hindi nakikita sa labas, pero ramdam na ramdam sa loob. Kaya kung pakiramdam mo ay average ka lang, huwag kang mahihiya. Dahil minsan, ang pagiging ordinaryo ang daan sa isang buhay na tahimik, totoo, at tunay na masaya. Hindi kailangang laging patunayan ang sarili. Minsan, sapat nang mahalin mo ang sarili mo kung nasaan ka ngayon. Kung nakarelate ka sa video na to, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-share sa kaibigan mong kailangan ding marinig to. At tandaan mo, hindi mo kailangang maging sikat para maging mahalaga. Ang pagiging ikaw ay sapat na. I-comment mo nga, average lang ako, pero masaya ako. Salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa susunod na video.